Nagtrabaho ko panahon sa two thousand two ni Mayor Tomas Osmeña. Hantod nga naundang ko panahon ni Rama paghuman sa election twenty twenty-three. Sa ako ang pagpanerbisyo sa lain-lain nga na, nagdala anang nasitong, wala gyud na gi-implement kanang quota system. Karon sa pagpuli ni Raquel, murag ang akong pagpanarbaho nawa akong gana. Kay before ni puli si Ma'am Raquel, daghan kong gigiyan nga mga posisyon, ang akong gidugayan nga posisyon mao na ang inspector, miners ang code ana. So akong nabaw-an nga mopuli na si Raquel Arce, ni-request ko nga magpakanaog ko og karsada field. Sa ako ang pagkanaog sa field, ang ako ang uniform nga akong nadawat during twenty twenty-two o twenty twenty-three sa tuig, katong yellow, mao ni ani yellow. So wala maapil diha ang raincoat kay ang raincoat perting hugawa ug ang gloves. So wala na siya lain seat, usa ra na ka seat, wa sa sanay down nga karsones maong pants black. Amo na siya pocket money nga mangita mig black o kaning black shoes o black socks. Ang ako lang nga wa na ko ganahi kay sa kadaghan nga nang isyu karon, na isyu karon, bahin man sa uniform. Karon wa na ko kagwanta, nigawas na ang ako ang kay ubos ana ni R C Raquel nga sa panahon sa twenty twenty-two twenty twenty-three ang budget sa atong sa una six K pa na siya ang allowance sa sito, ah, sa City Hall matag tuig. So sa six K kana ra gyud taon ang akong uniform nga akong nadawat nga walay lain seat kun dili usa ra gyud ka seat. Lunes ngadto Biyernes ang akong uniform mahimo walay labhanay. Halos kaming tanan enforcer mura na mi gipangpaok anang uniformiha, kawala mi ikapuli-puli kay kana ray naabot sa six K nga budget sa clothing allowance. Ma'am Raquel, ang ako lang wa gyud ko ganahin na imong giingong quota system. Wa lang gini mo klaro og tan-aw tanan tao ug unsay angay nimong buhaton ug iyang pagpanerbisyo. Sa ako ang pagpanerbisyo, taas kay ko agi usa na ni ako nadawat ug kani. Kani ako mga awards ug naa pa ko'y mga plaque, ah, mga certification.
Daghan kog nadawat, Ma'am Raquel. Pero ang imong gibasihan, quota lang ka. Ambot nganong nagbase man kag quota. Nga in the first place, ang trabaho sa C I T O M enforcer is to man traffic para pag-smooth sa dagan sa ato ang syudad sa Sugbo. Ayaw ko ingna nga designation ra na sa enforcer. Usa ko ka inspektor, usa ko sa nagrado sa una sa panahon ni Tomas nga nagsangka sila ni Mike Rama, napildi si Rama. Usa ko muhimo og kanang par niyong giingon par. Usa ko nagrado ana. Usa ko naghimo sa par. Pero wala na i-insist namo atong panahon na. Kung usa mo ka opisina sa C I T O M, is teamwork mo. Ayaw man duwi lang ang usa ka enforcer nga imong kutahan. Kay ang resulta na ang kutahan, walay mo barog sa tunga karsada bisan nag-traffic kay naniguro og panakop tuwa sa daplin.
Yes. Ah, with regards sa anang ilaharong giingon nga, oh, quota gani mura na gani ma yaga-yagaan namin sa drivers nga, oh la dako kay wa pa, wa pa ka quota. Okay? So, ang ako lang hangyo pod sa mga drivers, kinsa ninyo ang gidakop nga walay violation? Gidakop, giisyuhan mo, walay violation for the sake sa inyong giingon nga para makakota, hari ako sa opisina kay atong isanksyon ang maong traffic enforcer. Kay sa tinuoray lang, when you talk of corruption, mas duna pay corruption ang usa ka enforcer nga dili mo dakop. Kay giariglo niya sa dan ang iyahang pagdakop unta. So giariglo niya, mas naa pa na siya corruption kaysa usa ka enforcer nga ni issue because of the violation. Ha? Mao lang na siya akong hangyo. So there's no such thing as quota. Naara na sa huna-huna sa enforcer ug dugay na na sa una pa. Ang akong gibasihan is the performance sa usa ka traffic enforcer.